Taray. Ganyan ba na yung tulay? Dito yung pwesto dati ni Diwata.
Yung malaki, oh.
G S I S.
Tapos,
Dito na sa gilid si Diwata.
ako ng helmet. Dapat
Ay madam, lumipat na pala kayo sa original na pwesto. Ha? Andyan na? Puntahan ko lang. Ayan mga kaibigan, lumipat na sila sa may bubong. Ayan. Ayan sa bubong. Ayan, ang ganda na ng counter. Ito na ang magandang. Ginamit na nila mga kaibigan yung maganda at bagong bubong ni Diwata. At kanina nakita nga natin sa ating kasamang vlogger, no? At si Diwata ay tumulong talaga dito at siya ang nag, nag, kumbaga nagmamando. Yung paglipat ng mesa, ng mga tent. Ayan. Kaya ngayon ay nasa loob siya ng office. Office. Malaki pala mga kaibigan. So ang pila doon na banda. Tara, pasok tayo sa loob mga kaibigan. So ngayon na araw talaga to yung ano nila, yung paglipat nila dito. Hmm. Ayan yung kapatid niya si Ate Gina.
So, ayan, yung counter nila ay talaga nakatutok na sa kanilang kaha. Ngayon lang kayo lumipat, madam? Ah. So, ito na ang pagbabago mga kaibigan. Ako, may sounds. Lakas ng sounds. Dito na, dito na, binalik na ang Pepsi. Ayan. Ayan. Andyan na yung take out. Ganun pa rin yung pwesto ng take out. Sabaw.
Saan saan ano to?
Yan na. Saan, ka, saan ba kayo galing, sir?
Galing kami sa ano pa? Sa Tacloban.
Galing, galing na ano, Iloilo.
Tacloban.
Ayan, lalayo ng <laughs> pinanggalingan nila sa sabaw. Bumalik na sa pwesto ang sabaw. Yan. So, anong ano masasabi mo, sir?
Tapos kanin na saan
Maganda na yung bubong nyo.
Ang ganda mo, te.
Ang
Maganda na nga.
Ang ganda.
<laughs> Ito yung kanin, balik na sa pwesto.
O, balik ka sa pwesto, pero maganda ka, te.
Ano masasabi nyo sa ano? Priya Usog, ikaw, niloloko mo ako.
Papalaw ko kay ano, Pasaway Vlog.
Ha?
Pasaway Vlog.
So, may vlog ka na rin? Ikaw?
Vlogger.
Kanin, pre.
Ayan.
Vlogger na rin yan.
Pa-follow ng Pasaway Vlog. Si ano, taga-takal ng kanin ni Diwata.
Soft drink.
Ikaw, anong vlog mo?
Wala pa. Wala pa akong cellphone eh.
Wala pa. Oh. So, bumalik na sila sa kanya-kanyang pwesto.
Ayun na, yung ka-vlogger namin, oh. Kapatid ni Diwata. Ang pogi-pogi, wala pong tayong tinidor. Kutsara po lahat yan.
Ayan. Ano masasabi nyo sa ano, magandang bubong?
Hindi na kami nainitan.
Ah. Oh, sir.
Mainit pa rin.
Okay, maganda na yung maganda, magandang maganda na yung pwesto ni Diwata. Hindi na mainit.
Kanin na lang yung mainit.
Hindi na mainit.
Hindi na mainit ang pwesto niya.
Soft drinks yan, sir, sa dulo. Oh, kain ka na, makiabot.
Ayan, ba, kanya-kanya silang balik sa kanilang mga pwesto. Dito, as is pa rin yung kanin. Tadtad.
Ay, cellphone na ako ba?
Yan. Yung first
Yung akin, nandiyan na.
So, ayan na yung C C T V.
Doon sa loob ng pagpahinga.
Ngayon lang araw kayo lumipat, Madam Pilang.
Yes. Ngayon lang araw kasi nandito si Madam Diwata. Ngayon, nandun siya sa kwarto niya.
Overdose.
Ano siya? Haggard.
Ah.
Overload.
Dose. Ah, overload po, overload pala.
Lima.
Ay, man. Ay, vlog.
<laughs> Ay,
Lima po ano, lima.
ano masasabi niyo, sir, sa magandang bubong na ni Diwata?
Ay.
<laughs> Approve. <laughs>
Okay, five na ito.
Oh, lima. Ito para sa puto.
Yes, para sa Pares Overload, ito sa soft drinks, pakita lang.
Serve natin sa Ate Gina. Madam Gina, Madam Gina. Ay, kakain ka muna. Ano masasabi mo na ano, maganda na yung bubong ng kapatid mo na si Mister Deo Balbuena. <laughs> Nakalipat na kayo dito.
Masaya na, masaya, masaya na.
Masaya na. Tuloy-tuloy ang pag ano, improve.
Kahit maulan, hindi na kami mabasa.
So hindi na masyadong mainit, no? Tapos meron na kayong ano. Oo.
Fresh air na ba?
Fresh air na. So ngayong araw lang kayo lumipat. Oh.
Kami nandun pa. Ngayon ng umaga.
Ngayon umaga.
Ayan. Sige, kain ka muna, Madam Gina. <laughs> Ikot muna ako, mag-ikot. Ayan. Ayan. So ito na ang pila, dito na ang pila, na bago na yung pila. Ayan. Diyan na ang pila. Kung dati dito ang pila, ginawa na siyang kainan. So dyan na ang pila. Ayan. Ayan, may mga pulis tayong kumakain. Ay. Ayan.
Pinapano ni Diwata.
Ayan. So dito na nalipat ang table. Pero meron pa rin silang sa labas, no, may tent. Yung tent ni ano. Harapan ako.
Ay, ay sorry. Yan, naglalagyan ng spray si Kuya. Ah, dayon na ang tubig. Diba? Ang ganda na ng bubong mga kaibigan. Nandito na yung tubig na palayo na. Yan. May tent na sa labas na apat, tas yung malaking umbrella. Lipat ang condiments dito. Dito naman. Yan. Eh. So, ayan muna ang update natin dito kay Diwata Pares. So, ayan na ang update natin. Meron ding tent dito, yung sa Petron Gasol, yun yung sa soft drinks, no? So, ang laki ng pagbabago mga kaibigan. Dito sa Diwata Pares Pasay Branch. Pang hinihintay nyo. Bisita na kayo dito. Ayan.